Ano to?
Ay, nahulog po. Akin na po yan. Sa pin po yan ng ano.
Ah, okay. Sige.
Kay Sheris po.
Ah,
Okay na po.
ah. Apa.
Langanin kasi yung ano niya. Di, doon niya ako pinapadoon sa paangat.
Hindi po nakakaakyat ang sasakyan dun eh.
Ah, yun. Kaya sabi ko, alanganin ako doon.
Opo. Dito po talaga sa highway ang daan.
Mm-mm.
First time ako nakasakay ng Grab na babae yung driver.
<laughs> Nga eh.
Hanggang anong oras po kayo nagda-drive?
Ah, pauwi na ako dapat kanina pa. Kaso nababatuhan ako ng ano eh. Palihis ng uwi.
Taga saan po kayo?
Taga mabuhay lang.
Oo.
Thousand.
Ah, city.
City.
Maboys.
Parang kayo yung nasakyan. Nasakyan na kita isang beses.
Ako, sir?
Opo.
Saan?
Galing ng ano, ah, Manila.
Galing Manila? Baka, sir, ah, bumili sa sasakyan?
Opo. Sa San Marino din kami pumunta.
<laughs> Ah, ah, kayo yun, yung bumili sa sasakyan doon sa Manila.
Kami po yun. Ah, doon sa may Mia Road.
Mhm.
Ayan.
Tagal na rin yun ah.
Oh, sakyan mo na sila.
<laughs>
Sila, siya yung driver.
Ay, talaga?
Nakita ko siya eh. Ah, ito yung nabili, nasakyan namin ng ni Kuya.
Ah, talaga?
Mm.
<laughs>
Galing ano, bumili kami ng sasakyan.
Yung bumili ng sasakyan.
Hindi namin magamit yung sasakyan.
Nakon.
Bakit, sir? Dito ako pinapadaan kanina.
Oo.
Ay, oo nga po, pataas yan eh.
Bakit? Bakit hindi nagamit, sir?
Hindi ko pa nalilinis eh.
Sira? Ah, akala ko sira na kaagad.
Hindi po.
<laughs> Ah, ang ganda pa.
Maganda pa yung sasakyan.
Akala ko dahil nasira eh.
Hindi.
<laughs>
Kasi kuya ko nasa abroad eh. Hindi naman nagagamit yun.
Mhm. Kailangan ginagamit para ano,
Stuck na, two months na yon na hindi ko na ano, hindi na lalabas.
painit-init. Init-init lang. Init-initin. Nalala niyo pa rin pala ako, sir. Ah.
Opo, nakamukha kita nung nakita.
<laughs>
Ay, ito yung ano, book namin ni kuya.
Kanina pa ako sa kalsada eh. nine thirty pa ako ng umaga.
Umaga.
Mm.
Kumusta yung asawa niyo, ma'am?
Okay naman, ganun pa rin.
Ah, ganun pa rin.
<laughs> Wala nang ano, wala nang tawag nito, wala nang improvement na ano eh. Hanggang doon na lang talaga nag-stop na yung ano niya.
Ah,
Pero nag-okay, mas nag-okay yung ano niya, aura niya.
nag-improve naman yung
Mm. Yung mukha niya, yung katawan niya, nag-okay ngayon.
stroke yung asawa niya.
Tanda-tanda pa ni Kuya, oh.
Hindi, kinuwento ko sa iyo eh.
<laughs> Tanda-tanda pa ni Kuya yung ano, yung asawa, ay yung, yung asawa ko stroke ah.
Kinuwento ko sa kanya sa iyo. Ah, ah, stroke yung asawa niya eh.
Ah,
Hmm.
Siya lang yung nag-ano.
Tatanda.
nag sila nagpo-provide.
Ah, di ba seaman yung asawa niyo?
Hmm. Oo, sir.
Ah,
<laughs> Tandang-tanda. Talagang ano ah, ah, na ano, natanim sa isip niya yung kwento ng buhay ko ah.
oo. Oo, kasi dyan ako nakaupo nun sa harap eh.
<laughs> Na, na, na ano yung kwento ng buhay ko.
Ah, tandaan ko yung kwento ng buhay.
Tandang-tanda. <laughs> Pangmalala mo kaya no, sir?
Oo, nakakaiyak.
<laughs> Ngayon ano na lang, ah ah, sir, oo ma'am, sarili
Tapos sarili niyo na po ito?
Sarili niya na.
naman.
Ah, tapos kayo lang nagpo-provide everyday.
Mm. Hmm.
Tapos pag hindi kayo natatakot mag-Grab?
Ay, sanay na.
Tagal na siya
Nasanay na kayo.
<laughs> Eh, si sir kailan pa yung sir niyo na-meet ako nun?
nagda-drive. Ah, two thousand ano pa yun, two thousand four po yata kami nakasakay no, two thousand.
Ano to two thousand four.
two thousand twenty-four, two thousand twenty-four.
two thousand twenty-four.
Ah, last year.
No, two thousand twenty-three.
Ay, twenty-three.
twenty-three, baka twenty-three na sir,
Oh,
Oo.
oh.
twenty-three pala yun, nung bumili kami.
Oh, to yung sasakyan niyo, ibig sabihin two years na.
Opo.
Oh, two thousand twenty-three nga.
Oh, twenty-three pala yun.
Hmm.
Oo, tama.
Tagal na rin.
twenty, two thousand twenty-three April yon.
Oo, nung bumili kami ng sasakyan.
Oo. Oh, two years na rin, no?
Two years na.
Ah, ako ma'am, sanay na ako kasi matagal na ako nag-grab.
Tagal na sa...
Ah,
Nagulat din kami nung sumakay kami, babae yung driver kuya.
<laughs>
Sabi niya, ayos yan, maingat yan.
<laughs>
Maingat yan.
Six, six years na rin ako sa Grab eh.
talaga po.
Mm.
Itong sasakyan na to.
Oo, ito pa rin, yung sasakyan na 'to.
Buti hindi nasisiraan.
Nasisira. Ah, lagi naman kasi ako ano eh, ah, madalas ako mostly hangin kasi yan lang naman kadalasan napa-flat
Hmm.
Opo.
eh. Siyempre 'pag may nararamdaman ka, 'pag matagal mo nang hawak sasakyan mo, may may mararamdaman at mararamdaman ka eh.
Oo.
Alam mo na yung ano eh.
Kaya sanay na rin. Mm, takbo kaagad sa mekaniko. Eh, ito, matagal na rin 'to sasakyan ko kaya marami na ring ano, palitan. Eh, ngayon ano na lang sir eh, dito na lang ako, Cavite area na lang din ako.
Ah, di na kayo nagma-Maynila, ma'am?
Dati hindi na, dati lumalagari ako noon nung nan nung time na yon.
Ah,
Ngayon hindi na, Cavite area na lang kasi meron na si Grab na Cavite na lang.
oo.
Kaya dito na lang ako. Hanggang ano yan.
Hindi kayo napabatuan ng Maynila?
Hindi kasi nalak, nakalaka, nakalock yung apps ko.
Ah.
Hindi talaga siya babatuhan ng pa-Manila. Pero ano lang yon hanggang eight o'clock ng ah, optional na mga nakapasok sa link dati.
Optional yan, ma'am. Optional.
May link kasi kaming wala nang link, close na.
Hmm. Ngayon wala na yon. Hmm.
Kaya ano, isa ako dun sa ano, sa nakakuha.
Maigi kayo, meron kayong gano'n, nakapasok kayo sa gano'n.
Mm, nakapasok ako nun. Tinatawag sa aming booking planner.
Cavite area lang talaga.
Ah, Cavite. Ano lang, lima.
Yung iba namin, ibang nasasakyan namin, galing pa ng Parañaque.
Mm, dati ganun. Ganun ako dati, sir.
Un- Oo.
Ah, kung saan-saan.
Kanina, yung nasakyan namin, galing pa saan yun eh? Las Piñas?
Las Piñas.
Mm, wala, malapit lang yung Las Piñas.
Nasa, oo.
Taga Las Piñas siya.
Ah, taga Las
Ah,
Pero galing siya ng Laguna.
Piñas na siya.
oo, kasi nga wala silang choice kundi katulad ko dati na kunin lang ng kunin yung booking.
Oo.
Siyempre, yun ang kita eh.
Eh, kami ngayon, ano na lang, medyo easy.
So, dito lang po kayo paikot-ikot.
Ano, limang area lang, ma'am. Imus, Bacoor, Dasma, Kawit, Lancaster.
Ah.
Limang area lang. Yun lang yung binibigay.
So, kahit saan kayo mabatuhan sa mga area na yun.
Oo. Ano lang yun, may oras. Alas dose ng tanghali hanggang alas otso ng gabi. Yun lang yun.
Ah, okay.
Doon lang ako umiikot sa lugar na yun. After nun, kahit saan na.
Kahit saan na kayo mapababa.
Ah, pagkatapos ng oras, na-unlock yung ano nyo.
Mm. Pag natapos ng oras, eight o'clock. Oo, naka, maa-unlock yun after ng eight o'clock.
Hmm, pwede kung ayaw nyo na, pwede na kayo umuwi.
Mm, kaya madalas ganun. Pag ano, pero nga ngayon dahil ano, ah, holiday, ah, hindi naman holiday, ah, Father's Day, maraming pasahero.
Oo.
Kaya umaabot ako minsan alas diyes, alas onse. Kumbaga pagkakataon na yun eh.
Oo.
Pero pag matumal, alas otso pa lang, ah, nasa bahay na ako. Kasi wala naman masyadong pasahero. Anong gagawin mo sa kalsada kahit na alas diyes ka kung wala naman pasahero?
Oo. Sayang ang diesel.
Sayang ang diesel.
Oo. Kaya pa yan, sinasamantala. Mula kanina, eh, hindi nga ako kumain eh. Ano lang eh, nag-take out lang ako ng ano eh. <laughs> Dahil sa dami ng booking.
Ah.
Oo, hindi pa nakakababa pasahero, meron na kagad.
<laughs> May pumapasok na ka.
Oo, nag-ano lang ako. Bumili lang ako ng shawarma. <laughs> Tapos habang naghihintay ng booking, ayan.
Kain.
Kumis Oo, hindi pa bumababa eh dahil sa sobrang dami. Kaya pag ganito na mga okasyon, talagang samantalahin talaga yung biyahe.
Oo nga po.